Mga kasenyor, alam natin na habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang ating kalusugan. Isa sa pinakamahalagang aspeto nito ay ang tamang pagkain lalo na pagdating sa mga prutas. Sa kulturang Pilipino, hindi mawawala ang prutas sa hapagkainan. Mula sa simpleng almusal na may kasamang saging o papaya hanggang sa espesyal na handaan kung saan tampok ang mangga, pakwan at iba pa. Ngunit hindi lahat ng prutas ay mabuti para sa ating kalusugan, lalo na kung tayo ay nasa edad sixty pataas. May mga prutas na maaaring makasama kapag sobra ang kain, lalo na kung may iniang kondisyon tulad ng diabetes, alta presyon o problema sa bato. Gayon din may mga prutas na tunay na nakatutulong para sa maayos na digestion, malakas na buto at malusog na puso. Ayon sa mga pag-aaral, ang tamang pagpili ng prutas ay nakakaapekto hindi lamang sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating mental na kalagayan. Kapag tama ang kinakain natin, mas magaan ang pakiramdam, mas energized tayo at mas nagiging positibo ang ating pananaw sa buhay. Kaya naman, sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na prutas na dapat iwasan ng mga seniors at apat na prutas na dapat mong kainin para manatiling masigla at malusog. Samahan natin ito ng mga konkretong dahilan batay sa research at pag-uugnay sa kulturang Pilipino upang mas maging makabuluhan at madaling maunawaan. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa komento kung anong prutas ang madalas mong kinakain araw-araw. Ngayon, magsimula na tayo. Apat na prutas na delikado sa mga senior. Unang prutas na dapat iwasan, mangga. Isa sa paboritong prutas ng mga Pilipino ay ang mangga, lalo na kung hilaw na may bagong o hinog na sobrang tamis. Ngunit mga ka-senior, kailangan nating mag-ingat. Ang mangga lalo na kung sobrang hinog ay mataas sa natural na asukal o fructose. Ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang fructose ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar level. Kung may diabetes o prediabetes ang isang senior, ang sobrang pagkain ng mangga ay maaaring magpataas ng panganib sa pagkakaroon ng komplikasyon. Bukod pa dito, napapansin ang ilang matatanda na kapag nakarami sila ng mangga, nagkakaroon sila ng pananakit ng sikmura o acid reflux. Sa kulturang Pilipino, madalas natin itong kainin tuwing tag-init o fiesta, kaya minsan hindi natin namamalayan na sobra na ang nakonsumo. Ang payo ng mga eksperto ay pwede pa rin kumain ng mangga, ngunit dapat ay nasa tamang dami lamang at hindi araw-araw. Isang maliit na hiwa paminsan-minsan ay okay, ngunit iwasan ang labis-labis na pagkain. Pangalawang prutas, pakwan. Mga ka-senior, sino ba naman ang hindi natutuwa kapag may malamig na pakwan sa mesa, lalo na kapag tag-init? Sa Pilipinas, karaniwan natin itong kainin sa merienda o pampatanggal uhaw kapag sobrang init ng panahon. Ngunit alam niyo ba na bag refreshing ang pakwan, may mga dahilan kung bakit kailangan nating maging maingat dito lalo na sa ating edad.
At una, ang pakwan ay may mataas na glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang antas ng asukal sa dugo. Para sa mga seniors na may diabetes o mataas ang tsansa sa pagkakaroon nito, ang madalas na pagkain ng pakwan ay maaaring magdulot ng bigla ang pagtaas at pagbaba ng blood sugar na hindi maganda para sa ating kalusugan. Ayon sa research mula sa American Diabetes Association, mas mainam na piliin ang mga prutas na may mababang glycemic index upang mas kontrolado ang pagtaas ng asukal. Pangalawa, ang pakwan ay may mataas na tubig na maaaring magdulot ng problema sa mga seniors na may kondisyon sa bato. Kung sobra ang tubig na pumapasok sa katawan at hindi kayang i-process ng kidneys, maaaring magdulot ito ng pamamaga o fluid retention. Sa mga Pilipino, lalo na sa mga nakatatanda sa probinsya, madalas isabay ang pakwan sa mainit na tanghalian. Ngunit kapag sobra, imbes na makabuti ay maaaring makasama. Panghuli, may ilan ding nakaranas ng pananakit ng tiyan o pagtatae kapag napasobra ang kain ng pakwan dahil ito ay may sugar alcohols na mahirap tunawin ng bituka ng ilang tao. Kaya't para sa ating mga kasenyor, tandaan, pwede ang pakwan ngunit huwag araw-arawin at huwag sobra. Isang maliit na hiwa paminsan-minsan ay sapat na para makatikim ng tamis nang hindi naaapektuhan ang kalusugan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ini-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlong prutas, lansones. Kapag panahon ng lansones sa Pilipinas, lalo na sa Luzon at Mindanao, halos lahat ng palengke at kalsada ay may nagtitinda nito. Ang lansones ay paborito ng marami dahil sa tamis at lambot nito. Ngunit mga kasenyor, hindi lahat ng masarap ay dapat kainin ng sobra, lalo na ang lansones. Ang lansones ay mataas sa fructose at sucrose, dalawang uri ng natural na asukal na mabilis ring nakakaapekto sa blood sugar. Ang sobra nito ay maaaring magdulot ng panganib sa mga may diabetes. Ayon sa research sa Journal of Clinical Nutrition, ang sobrang asukal mula sa prutas ay hindi rin palaging mabuti dahil pwede itong magdulot ng pagtaba at komplikasyon sa puso. Bukod sa asukal, napansin ng maraming Pilipino na ang lansones ay nagdudulot ng kabag o bloating kapag nakarami. Sa ating kultura, lalo na tuwing piyesta, hindi mawawala ang lansones bilang pampatamis sa hapag.
Ngunit para sa seniors na may problema sa tiyan, dapat itong iwasan o limitahan. Ang natural na asukal at fiber ng lansones kapag sobra ay nagdudulot ng labis na gas sa bituka. Isa pa, may mga matatanda ring sensitibo sa balat ng lansones dahil ito'y naglalabas ng dagta na nakakairita. Kaya't kung may allergy ka sa prutas na may dagta tulad ng mangga, posible ring makaranas ka ng iritasyon sa lansones. Sa madaling salita, masarap ito ngunit para sa seniors ay huwag gawing araw-araw na pagkain at iwasan kung may problema sa blood sugar at tiyan. Pang-apat na prutas, durian. Sikat na sikat sa Mindanao ang durian. Tinatawag pa nga itong king of fruits. Ngunit alam natin na hindi lahat ng tao ay kumakain nito dahil sa amoy. Para sa ilang Pilipino, ito'y isang espesyal na prutas na sinasama pa sa mga kakanin at panghimagas. Subalit para sa mga ka-senior, may ilang dahilan kung bakit dapat mag-ingat sa pagkain ng durian. Una, ang durian ay napakataas sa calories. Isang maliit na piraso lamang ay maaaring magbigay ng halos three hundred fifty calories. Sa seniors na hindi na gaano kaaktibo, maaaring magdulot ito ng mabilis na pagtaba at alam natin na ang sobrang timbang ay nagiging risk factor para sa alta presyon, sakit sa puso at diabetes. Pangalawa, mataas din ang sugar content ng durian. Ayon sa isang pag-aaral sa Malaysia, ang labis na pagkain ng durian ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar na delikado para sa seniors. Bukod pa rito, may mga Pilipinong naniniwala sa kasabihang bawal pagsabay ng durian at alak dahil delikado ito sa atay at puso. Totoo man o hindi, ang sobrang kombinasyon ng matatamis at alak ay nakakapinsala talaga sa kalusugan. Pangatlo, ang durian ay mayaman sa potassium. Sa normal na kalagayan, maganda ito dahil nakakatulong para bumaba ang blood pressure. Ngunit sa seniors na may sakit sa bato, ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng hyperkalemia o labis na potassium sa dugo na delikado sa puso. Sa kabuuan, ang durian ay masarap at malasa ngunit dapat ay kainin lamang sa tamang dami at iwasan ng mga may sakit sa bato, diabetes at problema sa timbang. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Apat na prutas na dapat kainin ng mga senior. Unang prutas na dapat kainin, saging. Mga kasenyor, sino ba ang hindi mahilig sa saging? Sa kulturang Pilipino, ito ang isa sa pinaka-popular at pinakamadaling prutas na kainin.
Mura, laging available sa palengke at kayang kainin kahit saan. Sa almusal, merienda o kahit pampalakas bago maglakad-lakad. Ngunit higit sa lahat, ang saging ay napakahalaga para sa kalusugan ng mga seniors. Una, ang saging ay mayaman sa potassium. Ayon sa mga pag-aaral, ang potassium ay nakakatulong upang pababain ang blood pressure na karaniwang problema ng mga nakatatanda. Kapag regular na kumakain ng saging, nababawasan ang tsansa ng stroke at sakit sa puso. Sa Pilipinas, karaniwang nating kainin ang saging na saba na nilalaga o ginagawang turon. Ang magandang balita, kahit anong klase ng saging ay mabuti para sa kalusugan basta't hindi sobra-sobra. Ikalawa, mayaman din ito sa dietary fiber. Alam naman natin na habang tumatanda, madalas tayong makaranas ng hirap sa pagdumi o constipation. Ang pagkain ng saging araw-araw ay nakakatulong upang maging regular ang paggalaw ng bituka. Dagdag pa, ito rin ay nakakatulong para maging busog ng mas matagal. Kaya mabuti para sa mga seniors na kailangang bantayan ang kanilang timbang. Pangatlo, ayon sa research mula sa Harvard Medical School, ang saging ay may natural na compound na nakakatulong sa pag-regulate ng mood. Kaya't hindi lang katawan ang natutulungan pati na rin ang mental health. Sa ating kultura, madalas may kasabihan na isang saging sa umaga sagot sa gutom at sakit ng tiyan. Totoo dahil madali itong tunawin at ligtas para sa sikmura. Kaya mga kasenyor, kung may prutas na dapat lagi sa ating mesa, tiyak na saging ang isa sa pinakauna. Abot kaya masustansya at bahagi na ng ating pagka-Pilipino. Pangatlong prutas, bayabas. Mga kasenyor, hindi mawawala sa listahan ng bayabas. Isa ito sa pinakatradisyonal na prutas sa ating kultura. Noon pa naman, ginamit na ito hindi lang bilang pagkain kundi bilang gamot. Sino sa atin ang hindi nakaranas ng paggamit ng dahon ng bayabas para sa sugat o pangmumog kapag may singaw? Ngunit higit pa riyan, napakahalaga rin ng mismong bunga ng bayabas para sa ating kalusugan. Ang bayabas ay isa sa pinakamayamang prutas sa vitamin C. Mas mataas pa ang laman nito kaysa sa dalandan. Para sa mga seniors, malaking tulong ito upang palakasin ang resistensya laban sa ubo, sipon at iba pang impeksyon. Ayon sa research mula sa Nutrition Journal, ang regular na pagkain ng bayabas ay nakakapagpababa ng risk ng hypertension at heart disease. Bukod sa vitamin C, mayaman din ang bayabas sa dietary fiber. Para sa mga matatanda na hirap sa pagdumi, malaking tulong ito para sa regular na bowel movement. Dagdag pa, mababa ang glycemic index ng bayabas kaya ligtas ito para sa mga may diabetes. Sa kulturang Pilipino, madalas kainin ang bayabas bilang simpleng prutas lang. Minsan dinidikdik at sinasawsaw sa asin. Mayroon ding mga gumagawa ng bayabas jelly o jam. Ngunit higit pa sa sarap, ang bayabas ay simbolo rin ng ating pagka-Pilipino. Simple, mura, ngunit napakayaman sa benepisyo. Kaya mga kasenyor, huwag kalimutang kumain ng bayabas lalo na kapag panahon nito. Pang-apat na prutas, mansanas. Sabi nga sa kasabihan, an apple a day keeps the doctor away. Bagamat hindi orihinal na galing sa Pilipinas ang mansanas, Ito'y naging parte na rin ng ating kultura, lalo na kapag Pasko o espesyal na okasyon. Ngunit higit pa sa pagiging regalo, ang mansanas ay may napakaraming benepisyo para sa mga seniors. Ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong upang pababain ang kolesterol sa dugo. Sa edad nating mga seniors, mahalaga ito upang maiwasan ang stroke atake sa puso. Ayon sa pag-aaral mula sa University of Oxford, ang regular na pagkain ng mansanas ay halos kasing epektibo ng pag-inom ng ilang gamot sa pagpapababa ng kolesterol. Bukod dito, ang mansanas ay mayaman din sa polyphenols, mga antioxidants na lumalaban sa pamamaga ng katawan. Para sa mga seniors na madalas makaranas ng pananakit ng kasukasuan o arthritis, malaking tulong ang mansanas. Mababa rin ang calories ng mansanas at mataas ang water content. Kaya't ito ay nakakatulong sa pagpapayat o pagpapanatili ng tamang timbang, bagay na mahalaga sa mga matatanda na hindi na gaanong ka-active sa physical activity. Sa Pilipinas, karaniwang nating nakikita ang mansanas sa mga handaan at almusal. Ngunit magandang gawing regular na bahagi ng ating pagkain, hindi lang kapag may okasyon. Kahit isang piraso sa isang araw ay malaking tulong na sa ating kalusugan. Pangwakas na kaisipan. Mga ka-senior, natutunan natin sa video na ito na hindi lahat ng prutas ay pare-pareho ang epekto sa ating katawan. May mga prutas tulad ng mangga, pakuan, lansones at durian na dapat iwasan o limitahan ang pagkain lalo na kung may diabetes, sakit sa bato o problema sa timbang. Ngunit may mga prutas din tulad ng saging, papaya, bayabas at mansanas na tunay na nagbibigay ng lakas at proteksyon laban sa mga karaniwang sakit ng ating edad. Sa kulturang Pilipino, malaking bahagi ng ating pagkain at pagkatao ang prutas. Nandiyan ang simpleng saging sa umaga, papaya sa bakuran, bayabas na pinitas direkta mula sa puno at mansanas na laging espesyal. Ang pagkain ng tamang prutas ay hindi lang usapin ng nutrisyon kundi pagpapahalaga rin sa ating tradisyon at kalusugan. Ayon sa siyensya, ang tamang nutrisyon ay isa sa pinakamabisang paraan upang mapahaba ang buhay at manatiling masigla kahit lagpas na tayo sa edad na sixty. Ngunit higit pa sa research, makikita rin natin sa ating mga ninuno na mas mahaba ang buhay ng mga taong mas pinipiling kumain ng sariwa at likas na pagkain kaysa sa mga instant at processed. Kaya mga kasenyor, tandaan, hindi kailangang maging mahal ang kainin para maging malusog. Ang susi ay ang tamang pagpili at tamang dami. Piliin natin ang mga prutas na tunay na nakakatulong sa ating katawan at iwasan ang mga maaaring magdulot ng komplikasyon. Sa huli, ang ating kalusugan ay ating kayamanan. Kung maaalagaan natin ito sa pamamagitan ng simpleng mga prutas, magkakaroon tayo ng masaya, mas malusog at mas mahabang buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na